Ang misteryo ng Yuga Forest sa Meteor City. Sa lungsod na binabaha ng basura at polusyon, isang himala ang pagkakaroon ng isang ligaw na kagubatan na pinangangalan ng Yuga. Ang kagubatan na may napakaraming puno, marahil ay naroon na sila sa loob ng daan-daang taon. Sa mga nakalipas na taon, bago ang twenty twenty-two, wala ni isang mambabasa ng Hunter x Hunter ang nag-iisip na may mga kagubatan ang Meteor City sa mga larawan at eksenang ipinakita sa lungsod ng Meteor noon. Ang kapansin-pansin sa ating mga mata ay palagi mahahabang basurahan. Ang Meteor City ay parang isang dumpster ng buong mundo kung saan maaaring itapon ng mga tao ang anumang bagay mula sa mga armas hanggang sa mga sanggol na hindi nagmamalasakit sa kapaligiran dito. Pero syempre, hindi sila nagkakalat sa kakahuyan. Ang mga residente doon ay hindi rin sa kagubatan naninirahan ngunit pinipiling magtayo ng mga bahay sa gitna ng bundok ng basura. Ang Yuga ba ay isang sagrado o isinumpa na kagubatan? Sagrado dahil mas pinipili nilang panatilihin itong nakahiwalay sa mga tao na magiging sanhi ng pagkasira ng kagubatan o isang sumpa na lugar para sa kanila. Dahil katulad ni Sarasa, madaming iba pang mga krimen at masasamang pangyayari ang naganap sa Yuga Forest. Tila ang lugar ay may kung anong puwersang humihila at umaakit sa mga nilalang na may masamang intensyon na pumunta dito, na baka ito din ang dahilan kung bakit ang masasamang Chimera Ant ay nag-migrate sa Meteor City matapos ang kanilang pagbubukod sa Reyna. At ang isa pang palaisipan kung saan matatagpuan sa mapa ng Known World ang Meteor City na kung saan naroon din ang Yuga Forest. Palaisipan sa mga mambabasa kung saan nga ba ang lokasyon nito dahil hindi nabanggit kung saan talaga ang lokasyon nito sa istorya. Ngunit ang pinagsususpetsa na lokasyon nila ay sa European continent. Batay sa katotohanan na medyo madaling nakarating ang Chimera Ants mula sa N G L na makikita natin sa ibabang parte lamang ng Yorbia ang isla ng N G L, marahil ang Meteor City ay nasa European continent nga. Base din sa teorya ni Shizuku na ang Meteor City ay pinili ng mga Chimera Ants dahil tulad ng N G L at East Gorteau, ang lungsod ng Meteor ay may mga limitadong pakikipag-ugnayan sa labas ng mundo at ito ay isang uri ng walang batas na kaparangan, perpektong setup para sa mga Chimera Ants kung wala ang Phantom Troupe. Pinagpapalagay din na halos magkarugtong lang ang kagubatan ng Yuga at ang Lukso Province. Sa kasamaang palad, si Togashi ay hindi kailanman nagsusumikap sa pagdidisenyo ng isang detalyadong mapa ng mundo na ginagawang napapalibutan ang bawat lokasyon ng intriga at kawalan ng katiyakan. Ang pag-iisip tungkol sa mga hindi detalyadong rehiyon ay isang uri ng pag-aaksaya ng oras kung tutuusin pagdating sa paglalagay nito sa isang lugar sa mapa na baka sa susunod niyang gagawin sa chapter ay maaaring sabihin ni Togashi na ang lugar ng kapanganakan ng Kurta ay malapit sa Kakin at walang maaaring magreklamo Dahil ang mapa ng mundo ay napaka-flexible sa Hunter x Hunter. Kapag binabanggit ang Yuga Forest, ang maiisip natin ay ang lugar kung saan pinaslang si Sarasa at ang pagtatag ng grupo ng Phantom Troupe. Ngunit kung mapapansin ninyo, may maliit na pagpapakita na nilagay si Yoshihiro Togashi sa kwento na sa tingin ko ay magiging susi upang malaman natin ang totoong nangyari sa likod ng malawakang pagpaslang sa Kurta Clan. Sa chapter three hundred ninety-seven, nang sinisimula na ng Spider na buuhin ang kanilang grupo, halos lahat ng magkakaibigan ay sumasang-ayon at pinipiling sumali sa kanilang grupong itatayo, maliban sa isa nilang kaibigan na si Sheila. Si Sheila ay nakitang lihim na nakikinig sa kanilang binabalak para makapaghiganti sa pumaslang kay Sarasa. Tila tutol siya sa mga plano ng kanyang dating mga kaibigan at lumayo ito. Di nagtagal, nakita si Sheila na napadpad sa Lukso Province, ang lugar kung saan niya nakita si Pyro at Kurapika, at pagkatapos noon ay sinalakay ng Spider ang Kurta Clan at pinagpapaslang. Tanging si Kurapika na lang ang natirang buhay. Naganap ang malagim na pangyayaring yan matapos lamang ng pagpapakita ng isa sa kaibigan ng Phantom Troupe na si Sheila, na sa tingin ko ay malaki ang papel niya dito kung bakit nga ba ginawa ng Spider ang karumal-dumal na bagay na iyon sa angkan ni Kurapika. Sa ngayon ay wala pang impormasyon kung ano ba talagang kinalaman ni Sheila sa pagkaubos ng lahi ni Kurapika. Maaaring senyales na nagtungo si Sheila sa Lukso Province dahil nais niyang balaan ang mga tao doon na lumikas dahil target na sila ng Spider dahil sa kanilang mahalagang parte ng katawan, ang kanilang pulang mata. Maaari ding si Sheila ang nagturo sa Spider sa kinaroroonan ng mga ito. Baka sumali din sa grupo si Sheila kalaunan at naging miyembro din ito ng Phantom Troupe, at baka siya din ang sinasabing isa sa pinaslang ni Silva Zoldyck na miyembro ng Spider. At isa iyon sa mga revelation na kaabang-abang talaga at matagal na nating gustong masagot. Sana ay nagustuhan nyo ang maiksing talakayan natin patungkol sa Meteor City at Yuga Forest. Madaming iba pang misteryo sa Hunter x Hunter ang ating tutuklasin, at kung nagustuhan nyo ang ating talakayan ngayon ay huwag kalimutang mag-like at share. Maaari din kayong magbigay ng suggestion kung anong topic ang gagawin natin sa mga susunod na video. Mag-comment lamang sa ibabang bahagi ng video. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.